Ayan, nangangati ako. Sabi ko sa waiter, wag lagyan ng seafood yung pagkain ko dahil may allergy ako sa seafood. Waiter, halika nga! Tawagin mo kayong manager mo. Paano naman, oh, nangangati na ako.
Sir, huwag na kayo mag-alala. At ngayon, agad kitang ipapadala sa pinakamalapit na ospital. Sagot na namin ang lahat ng gastusin mo hanggang sa kayo ay gumaling. At ikaw naman, Ryan, tanggalin mo na ang uniform mo at ang ID dahil tanggal ka na.
Pero madam, baka pwede mo pa akong bigyan ng isa pang pagkakataon. Kakagraduate ko lang sa kursong cook.
Ryan, isa rin ako sa customer dito. At narinig kita kanina, graduate ka ng cook. Tamang-tama, magbubukas rin ako ng restaurant. At kailangan kita bilang manager.
Madam, maraming salamat po.
Sir Victor, yung allergy niyo po, eh isang oras lang mawawala na yan. Kaya lang meron akong bad news. Ayon sa pa-examine ko sa dugo ninyo, di kami na malubhang karamdaman niyo. Pag ito hindi naagapan, eh magiging malalang cancer.
Dok, paano nangyari yun? Eh, ang lakas-lakas mo, oh.
Sir Victor, buti na lang nagka-allergy kayo. Dahil nagkamali yung waiter sa pagbigay ng pagkain sa inyo. At dahil sa pangyayaring yun, maaga natin nalaman na magiging sakit niyo. Ang good news nito, makukuha pa natin to sa gamot.
Kaya pala nagkamali yung waiter sa pagbigay ng pagkain. Para pala sa ikakabuti ng buhay ko.